Nabanggit po kasi ng BOC na yung 12 luxury vehicles ay hindi po na import, no, na maayos. Paano ho bang magiging ano po, no, na usapin po doon ng legal, no, kung ganun po ang nangyari? Ang seller o buyer po ba, ay yung buyer ay may pananagutan doon o yung seller po ba? Kasi doon po nauuwi yung issue eh.
Sir, logic dictates. Saan po ba nanggaling yung mga luxury cars kung saan nila binili? Sa mga authorized car dealers po.
Mhm.
So, ang spouses Discaya na client ko po ay buyers in good faith po sila, sir.
Oh.
Buyers in good faith po sila. Ngayon, kung may problema po, ang may problema yung car dealers.
So oo.
Hindi ho yung pamilya Discaya.
So yun nga, attorney, ano bang plano ng iyong kliyente ngayon? Medyo idaan din sa usaping legal itong problema sa mga sasakyan na kumbaga hindi naman sila dapat ang may kasalanan, parang ang lumalabas, pilit na ipinapabalikat sa kanila eh.
Yun nga po ang nakakalungkot na dahil sa kalakasan ng SOCMED ngayon, medyo dapang-dapa na po ang spouses Discaya. Pakiusap ko lang po sana, eh, kung ano man po yung maging resulta ng investigasyon ng BOC, ay, tatalima po tayo. Pero ang sinasabi po namin, ang mga sasakyan na yan ay nabili po sa authorized car dealers. So legal po yung mga yan nung binili po ng spouses Discaya.